Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? Luzon, Visayas, Mindanao, kahit sa ibang bansa, kumusta kayong lahat? Ibig sabihin, mga kaibigan, nagpapasalamat ako sa inyo at unti-unti niyong naintindihan ang aking mga vlog. Personal vlog. Ano ba, sa tingin ba ninyo, ano ba yung personal vlog? Ang binablog ko po, nangyari sa aking buhay, magmula nung ako'y nagkaisip, may mga vlog tayo na pinapaliwanag ko kung ano nangyari sa aking buhay. Ngayon, siyempre, papatanda na tayo. <laughs> Ibig sabihin, ang mga vlog natin, ako naman ang mangangaral sa mga nakakabata. Lalong-lalo na sa aking mga kamag-anak. Kung makikinig ng payo. <laughs> Kaya lang ang problema, mga kaibigan, kung pinapayuhan mo, ikaw pa yung masama. Ayon po ang kaugalian ng tao, ayaw tumanggap ng pagkakamali. Ay sana mabago din yan. <laughs> Hindi kayo magtatagumpay sa mga mali ninyong plano. Kailangan tama ang plano. Kung ikaw maka-Diyos, maka-Diyos. Hindi yung pakunwari lang. Madaling sabihin, anak ka na ng Diyos. Na, alam mo, nabinyagan ka na, anak ka na ng Diyos. Nagagampanan mo ba ang pagiging anak ng Diyos? O, si Jesucristo lang ang nakakaganap niyan. Ha? Naging anak ng Diyos at handang magpakamatay sa cross. O, yung sino ba yung nagsasabing anak ng Diyos? Kaya ba ninyo pakamatay sa cross? Kaya ba ninyo ang ginagawa ni Jesucristo, ang kabaitan? Kaya po ako <laughs> may Bible dito eh. Ayan po kasi karamihan ngayon, tuwan-tuwa naman ako diyan sa mga religious group. Ibig sabihin, para po hindi mapariwara ang mga kabataan, dapat po talaga mahubog sa pangaral, sa Biblia, at sa magandang pag-uugali. Kasi marami din pong sinasabi na maka-Diyos, pero <clears throat> pagdating sa bahay ay matatapang pa sa leon. <laughs> Ha? Pag nandun sa simbahan, napakabait, bit-bit ng Biblia o ano man diyan. Ha? Mga krusipiho, kung ano man, rosaryo. Dapat po, kung maka-Diyos, pagdating po sa ating mga bahay, ganun din po. Ha? Kailangan masunod po natin ang kalooban ng Diyos. Sana, kung ganun ang mangyari, napakasaya ng buong mundo. Walang digmaan. <clears throat> Ayun. Pasensya na kayo ha, masyado, sabi ko nga sa inyo, mangangaral ako palagi. Mga kaibigan, personal vlog. Ano ba ang pamagat ng ating video ngayon? <laughs> Kailangan may pamagat tayo. Ano ang hadlang sa iyong mga pangarap? Isa-isahin natin yan kung ano ang hadlang sa mga pangarap.
Ibig sabihin, mga kaibigan, nung ako'y bata pa, talagang nangangarap ako. Ang hadlang pala sa pangarap, mga pagsubok, napag-aralan ko yan. Kasi ang dami kong pagsubok na dinaanan, magmula nung ako'y nag-aisip. Hanggang naging palaboy ako. Nagkaroon ng mga problema na hindi ko kagustuhan. Yun ang mga pagsubok. Pero kung talagang nagdadasal ka talaga, tutulungan ka ng Panginoon. Sige, baka sabihin nyo, nakakaboring yung aking channel. Boring talaga. Binabati ko na lang ang lahat. Alam niyo, may mga video tayo dyan. Gusto ko talaga tumulong. Pero hindi naman ako kagaya ng ibang vlogger na ang laki na ng sweldo. <laughs> Saka alam ninyo, pag ang vlog mo ay laging nagbibigay ng pera, nagtutulong, yun na lang lagi content mo. Abonado na po ngayon yan, yung mga content na ganon. Yung tutulungan ka, bigyan ka pera. Dati, paggawa ng bahay. Hindi na po pwede ngayon yan kasi napakaliit na po ang binibigay ni Meta na sweldo. Alam nyo naman yan. Kaya po ako nagtsatsaga dito sa aking channel kahit nakakaboring, may mapupulot kayong aral. Siya, sige, malapit na magwakas ang ating video. Itutumbok ko lang ito, mga kaibigan. Yung pagtutulong. Pagtutulong sa kapwa, unang-una sa kamag-anak. Ito, makinig kayo mga kamag-anak, lalo na sa aking mga kapatid, hindi po ako milyonaryo o billionaire, may-ari ng airport na pwede ko kayong sustentuhan na hindi na kayo magsisikap. Kaya nga lagi ang mga vlog ko, magsikap kayo. Ako patanda na ng patanda, mas panganay ako sa inyo. O, hindi po pwede na, alam mo, wala man tayong iabot lagi eh. Kaya nga si Elida nga ang gustong-gusto ko dyan sa Cebu na bibigyan ko ng puhunan sana paunti-unti. Eh kung nagtinda siya, di, siguro mayaman na siya. Maliit lang ang binibigay ko, pero alam ninyo, pag napaikot mo yan, yung kung maliit na pera, lalago yan. Kung talagang marunong ka magtinda. O siya, sige, dyan sa Bukidnon, kamusta kayo dyan? Wilfredo at Daniel. Pasensya na, kung palarin tayo na mamonetize ako sa YouTube, saka sa page, at may sapat ng sweldo, talagang uuwi ako dyan. Sa ngayon, lahat kayo dyan, dito na muna tayo magkita-kita sa Facebook. Kasi ako, mapagbigay.
<laughs> Alam mo yung mapagbigay. Hindi ako makasarili. Kasi ang inisip ko, kung umuwi ako, pwede naman mag-ipon akong pamasahe, magpabook. Magpabook ako. Magkano lang naman <laughs> sa eroplano eh. Na mayroong mura eh. Ay, paano kung wala akong pera? Paano ako makabigay ng pasalubong? Kaya kung minsan, kung may kapirasong pera, ibigay ko na lang muna sa nangangailangan. Ay, kaya lang ngayon, wala. <laughs> Binabati ko dyan si Elmer Brillantes dyan sa Bukidnon, ha. Oh, di ko inaasahan na ganang ikasakit ka. Pasensya ka na, eh. <laughs> Alam ko naman na ano, eh, hindi ka naman masyado gipit, pero pinakita ko na nagbigay ako ng konting tulong para po sana gayahin ng mga iba, ng magagandang kalooban. Totoo po talaga, nagkasakit yan si Elmer Brillantes. Nagbigay po ako ng konting tulong. Para lang na ibig sabihin, pag nakita kasi doon sa wall na may nagbibigay, sana po may gumaya po. Yung mga milyonaryo dyan na mga <laughs> vlogger. Marami pong mayamang vlogger. Ako po, ang tawag sa akin, pobreng vlogger. Hindi pa po ako nakasweldo. Kasi ganito nga ang content ko, boring. Ang mga sumisweldo na malaki dyan, yung mga joke. Saka yung mga naunang nag-viral na, hindi natin banggitin yung naka-viral na sila noon, at talagang malalaki pa rin ang sweldo kahit binawasan ni Meta. Hanggang dito na lang ating video. Yun lang. Ito ang huli kong habilin. Pag pinagkatiwalaan ka ng isang tao, kamag-anak mo man o hindi, lalo na kung sinubuan ka ng pagkain, huwag mong kainin, huwag mong sakmalin lahat, pati buong katawan. Kasi malaking pagkakamali yan. Sige, hanggang dito na lang. Ingat po tayo palagi.